Dapat matagal na siyang nag-resign, 'di ba?
Mm-hmm.
Kasi nga uh, hindi naman naging effective or naging significant yung kanyang um, panunungkulan sa sa DepEd.
Welcome development daw para kay Association of Concerned Teachers o A C T Teachers Party List Representative France Castro ang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon. Ayon sa mambabatas, sa loob ng dalawang taong panunungkulan ni Duterte sa DepEd, wala raw siyang nakitang makabuluhang pagbabago sa sistema ng edukasyon sa bansa. Batay sa ulat ng Presidential Communications Office, pasado alas dos ng hapon itong June nineteen na magtungo sa Malacañang si Vice President Duterte para isumite ang kanyang irrevocable resignation na tinanggap naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kabilang pa sa binakanteng posisyon ni Duterte ang pagiging Vice Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, bagay na ikinatuwa ni Castro.
As as Vice Chair ng N T F L C A C, wala siyang ginawa, no, kundi i-red tag ang A C T, i-red tag kami, ako personally, ma-red tag ako kahit na yung mga ginagawa namin ay pagtulong sa mga marginalized sector, nire-red tag pa rin yun, kinokonek kami sa terorista.
Dagdag pa ni Castro, hindi niya nakitaan ng sinseridad ng pangalawang pangulo sa usapin ng pagtaas ng sweldo at benepisyo ng mga guro. Samantala, walang binanggit na dahilan si Duterte sa kanyang pagbibitiw sa gabinete ni P B B M. Pero naniniwala si Castro na politika ang nasa likod nito. Nagsimula raw ito ng alisan ng confidential fund ang departamento ni Duterte.
Well, mga consequences na yan ano, noong mga bitak, nung bitak ng unity, unit team. Actually naman talagang uh, sa kampanya naman talaga wala naman talaga silang unity. Kahit sa mga issues, no, hindi mo naman talaga makakitaan ng uh, ng unity doon sa mga position, karamihan sa mga position. So, tingin ko ang major siguro dito, baka bubuo na siya ng sarili niyang clique para doon sa pag, pag, paghahanda sa kanyang political career, no, in the future.
Mm-hmm. Away sa politika rin ang nakikitang dahilan ng presidente ng Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASSERT Central Luzon Union na si James Pagaduan, kaya nagbitiw si Duterte. Nakalulungkot daw na nadadamay ang ahensya, bagay na hindi dapat nangyayari.
Sana uh, sa mga susunod, uh, wag pong madamay ang ating education sector, wag madamay ang uh, delivery ng uh, basic services sa larangan ng edukasyon sa away ng mga malalaki nating mga politiko.
Pareho rin ang pananaw ng ASSERT Central Luzon pagdating sa performance ni Duterte bilang DepEd Secretary. Wala rin daw silang nakitang malaking pagbabago pagdating sa pagtugon sa krisis sa edukasyon. Halimbawa na rito ang hindi pagtupad sa pangakong babawasan ang non-teaching load ng mga guro upang makapag-focus sa kanilang tungkulin sa pagtuturo sa mga estudyante. Tinuligsa rin ni Pagaduan ang programa ni Duterte na matatag curriculum.
Na alam naman po natin from the very beginning, Na ito pong matatag program ay uh, sa, sa titulo lang po yan at hindi po sa kalagayan na matatag yung ating programa. Yung titulo ay matatag, pero yung mismong programa ay hindi po natin nakikitang matatag.
At sa pagbakante ng pinakamataas na posisyon sa kagawaran ng edukasyon, hiling ng mga lider ng mga guro na huwag gawing political accommodation ang pagpili sa susunod na mamumuno sa DepEd.
Talagang dapat mag mamili si Presidente Marcos Junior ng talagang educator, kung hindi may malalim na kaalaman sa kalagayan ng edukasyon uh, at saka buong education sector, ito, mga teachers, mga students, parents, et cetera. At may, may talagang uh, may bit-bit na solusyon talaga para ma- ma-solve natin itong education crisis. So, hindi pwedeng talagang kung sino-sino lang yung mailalagay natin dyan.
Uh, dapat kilala niya ang uh, sektor na kanyang pinasukan, alam niya ang takbo ng uh, ating public education system at uh, meron siyang malasakit unang-una sa ating mga guro. At uh, inaasahan po natin na hindi po sinusugarcoat yung uh, kalagayan ng ating education sector sa pamamagitan lamang ng pagpapalit ng mga pangalan ng mga programa para magmukhang maganda. Pero hindi naman po totoong nakikita o ayaw talagang tingnan ang totoong kalagayan at totoong mga problema sa ating uh, education uh, system.
Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.